Alright, hindi lang sa puso, kundi pati na rin sa balat. Pinatatak ni Matet De Leon ang pangalan na Guy bilang tribute sa superstar na si Nora Aunor. Bongga pa dahil may corona pa ang tattoo na parang pagpapatunay na si Ate Guy ang reyna ng showbiz forever. Kasama pa sa ink bonding ang mga kapatid na sina Lotlot, Kiko at Kenneth na kanya-kanya patattoo din. O, di ba?
Oo. Ano mga pina-tattoo nila, same din kay Ate Guy o kay Matet lang?
Mm. Hindi lang ako sure, pero si Matet talaga, si Ate Guy ang ano, pinatattoo niya.
Oo. Oo. Oo, siyempre para nga naman ano yun, eh, marka ng forever na yun kasi 'pag nagpa-tattoo ka, 'di ba?
Oh. Correct, oo.
Forever na yun, hindi na mabubura.
Ganun talaga ang pagmamahal.
Parang bigla ko tuloy ano, naalala si ano, si Claudine Barretto nung nagpa-tattoo siya ng Tweety Bird kung matatandaan mo.
Oh. Sino? Ah, oo.
Oo, sa kanila tapos pinabura niya yun, 'di ba ang hirap-hirap burahin?
Para sa kanila ni ano, Mark Anthony.
Oo, ni Mark Anthony Fernandez.
Pero nagkita sila ni Mark Anthony, ha?
Oo nga, eh, correct.
'Di ba? Anyway, balik tayo kina Matet at Ate Guy.
Ate Guy.
Alam mo na nga yung nakatanggap nga siya ng award kamakailan, dalawang awards ha.
Mm, mm, mm.
Nung nag-video siya, may thank you video siya, hindi ko makalimutan talaga. Sobrang iyak talaga ni Matet.
Oo.
Ganun talaga ang pagmamahal niya kay Ate Guy. Although, syempre, alam naman natin, di ba, may pagkukulang ang anak, may pagkukulang si Ate Guy.
Mahal naman niya, oo. Mm. Pero yun ang masakit, eh.
Mm.
Sometimes 'di ba sabi nga nila, absence makes the heart grow fonder, na kapag nawawala ang isang tao, parang dun pumapasok talaga yung realization how important that person is to you, 'di ba?
Correct. Mm. Yeah. Totoo yan. Tapos, nagsisisi ka, di ba?
Oo.
Dapat pala, nung buhay pa siya, ginawa ko ito.
Mm.
Dapat pala, nang buhay siya, hindi ko siya sinaktan. Yung mga ganon, di ba?
Oh, so feeling ko bumabawi si Matet sa pamamagitan ng pagpapa-tattoo, eh, nakikita niya ang nanay niya.
Oh. Correct. At saka, alam ko naman bilang close naman sa family, ay hindi sa family, hindi buong pamilya.
Mm. Mm.
Bilang close din kay Matet, alam ko naman talaga yung sobrang pagmamahal talaga ni Matet kay Ate Guy. Oo, yun.
Okey.
Minsan luka-luka nga lang siya.